Hi guys. Mukbang kamati. Kama kamatis. <laughs> Ayan, almusal ko kamatis. Para daw sa sa makinis na na balat. Kaya ito araw-araw kinain ko. Siguro makinis na yung balat ko. <laughs> Ay, kain tayo guys. At saka pag pag <clears throat> pag hilaw yung kakainin mo, pure pure yung ano, yung vitamins nito. Ay, hindi ko na niluluto. Kinakain ko na lang siya hilaw. Kaya ayun. Kain guys. Ito yung almusal. At hapunan. Kamatis. See you later. Bye-bye.
Sa asong pumasok sa kwarto. Ng amo.